Ready na ba kayo? Tara na! Magandang araw muli mga kapetiks, isang malamig na araw sa inyong lahat dahil winter na uli dito sa Canada. Bagamat humupa na yung snowstorm at kahit papano ay medyo ramdam na yung init ng araw. Anyway, kwento ko lang sa inyo kung ano ba yung mga pinagdaanan namin dito kamakailan at ang madalas na pinagdadaanan pag ganitong taglamig dito sa Canada. Kadalasan Setyembre o Oktubre ay nagsisimula yung tinatawag na winter season. Bagamat nitong nakaraang taon, first time ko after ilang taon ko dito sa Canada na lumipas ang Pasko, nakatamtaman lamang yung snow at lamig. Ibig kong sabihin, umabot lamang sa negative or minus ten degrees Celsius yung temperatura. Pero gaano nga ba kalamig yung minus ten degrees Celsius? So imagine mo yung tubig para maging ice o yelo, kailangan mo ng zero degrees Celsius. So ibig sabihin, mas malamig pa kaya sa loob ng freezer paglalabas ka ng bahay. Kaya kapag kulang ka sa proteksyon sa katawan, pwede kang makaranas ng tinatawag na frostbite. At kung sobrang tagal naman yung pagkaka-expose mo sa lamig habang nasa labas ng bahay o gusali, maaari kang makaranas ng tinatawag namang hypothermia at maaari mo itong ikamatay.
Dahil sa sobrang dulas naman ng kalsada sa ganitong panahon, hindi maiwasan yung sobrang dami ng mga aksidente sa daan. Kaya minsan, kahit ako, mas pinipili kong sumakay na lang ng public transport gaya ng bus tapos lilipat at sasakay ako ng tren para makarating sa aking trabaho. Yun nga lang depende sa lokasyon ng iyong trabaho sa Canada. Dahil yung iba, hindi rin maiwasan na kailangan talaga nilang mag-drive para makarating sa kanilang destinasyon. Pero nito lamang nakaraang linggo, bumagsak yung temperatura hanggang minus forty degrees Celsius at ayon sa Weather Network, umabot pa ito ng minus forty-nine degrees Celsius kung isasama mo yung tinatawag na wind chill o yung lamig dulot ng hangin. At sa buong linggo, naglalaro ito sa minus twenty degrees Celsius. Ngayon, pag ganitong taglamig at may snowstorm at wala kang garahe o nakaparada yung sakyan mo sa labas, aabutin ka ng halos labinlimang minuto o mas matagal pa para malinis mo lamang ang iyong sasakyan bago mo ito mapaandar. Pero may mga sasakyan tulad ng kotse ko, pinilit ko siyang imaneho sa minus twenty-seven degrees Celsius. Pero binibigyan ako ng babala na huwag na itong i-drive dahil nga delikado ito dahil may sensor itong nagsasabi na sobrang dulas na yung kalsada. Kaya ito ngayon yung madalas kong imaneho pag winter dahil four-wheel drive, mas maliit yung tsansa na may stuck ako sa daan lalo na pag mataas na yung snow. At kailangang naka-heater ito sa loob ng garahe para agad ko itong may start kahit na napakalamig. Umaabot ang ganitong panahon hanggang sa Marso at Abril at kung minsan ay umaabot pa ito hanggang Mayo. Pero tulad nga ng sabi ko, minsan mas pinipili ko na sumakay na lamang ng bus at tren. Pero ang nangyari kamakailan, dahil sobrang dulas ng kalsada, sobrang late yung mga bus at talagang magtitiis ka sa sobrang lamig habang naghihintay ng masasakyan. At nagkataon pa na nasiraan yung tren na sinasakyan namin at kailangan naming bumaba at maglakad para lumipat sa kabilang istasyon para doon magantay habang minus forty degrees Celsius ang lamig. At syempre pagkatapos ng unos o snowstorm, marami din ang pwedeng gawin para maglibang gaya na lamang ng sledding. Ito ay yung magpadausdos sa snow gamit ang isang sled.
Pero alam nyo ba, nang kauna-unahang sled ay gawa sa kahoy at balat o buto ng hayop, at bago pa man ito maging libangan, ito ay isang uri ng transportasyon noong unang panahon sa mga lugar tulad ng North America na may malakas na snowstorm hanggang isama ito sa Winter Olympic Games. Hanggang sa muli nating kwentuhan at usapan mula dito sa Canada. Kung meron kayong magandang kwento tungkol sa snow, i-comment mo na lamang sa baba ng video na ito. Laging tandaan, matuto tayong magpasalamat at makontento sa biyayang natatanggap natin mula sa Diyos. At malaki man o maliit ang biyayang nakakamit, laging sa isip ang magbahagi sa kapwa, pero magtira rin para sa sarili. Hanggang sa muli mga kapetiks, maraming salamat. Boy Pinoy! Boy Pinoy!
Pag sinabi kong boy, sabihin niyong Pinoy.
Boy Pinoy! Boy Pinoy!
Sentido komon, yan ang dapat pagganahin. Kung puro damdamin baka ikaw lang ay makain. Mahalagang kilalanin ang iyong katunggali para maiwasan mo ang pagkakamali. Lahat ng pagsubok sa buhay ay nalalampasan. Ituring na diamante, lahat ng naranasan. Maging mapagkumbaba, iwasan ng kayabangan. Inspirasyon at pagganyak yan ay kinakailangan. Kalmado ka lang, huwag masyadong agresibo. Manatiling positibo, iwasan ng negatibo. Lumipad ng malaya parang ibon sa hardin. Kung saan patungo, dapat ito ay sundin. Ang prinsipyo mo, yun ang pinakamahalaga. Huwag mong baliwalain sa'yo nakatalaga. Harapin ng hamon kahapon, dapat mong itapon. Dapat kang lumamon para sa paparating na alon. Pag sinabi kong boy, sabihin yung Pinoy.
Boy Pinoy! Boy Pinoy!
Pag sinabi kong boy, sabihin yung Pinoy.
Boy Pinoy! Boy Pinoy!
Pag sinabi kong boy, sabihin yung Pinoy.
Boy Pinoy! Boy Pinoy!
Pag sinabi kong boy, sabihin yung Pinoy.
Boy Pinoy! Boy Pinoy!